Magandang araw sa inyong lahat. Andito naman si Estela para magbigay ng impormasyon at kaalaman na maaring makatulong sa inyong kalusugan at pangkaraniwang alalahanin ng lalaki. Bago tayo magsimula, gusto ko lang ipaalala na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maayos ang presentasyon ng mga paksa. Kaya, kung mapapansin ninyo ang mga larawan, tao o graphics sa video, layunin nito na mas maintindihan at mas enjoyable ang ating usapan. Tara, simulan na nat! Si Lucas, thirty-two years old, ay isang hardworking na lalaki. Sa trabaho, kilala siya sa pagiging responsible at maaasahan, pero sa personal niyang buhay, may matagal na siyang insecurities tungkol sa kanyang pagkalalaki. Sa tuwing may intimate moment siya sa kanyang partner, naramdaman niya na hindi siya ganap na nasisiyahan at madalas ay iniisip kung kulang ba siya sa laki o performance. Ito ay unti-unting nakaapekto sa kanyang self-esteem at kumpiyansa sa relasyon. Ngunit sa halip na mawala ng pag-asa, nagdesisyon si Lucas na mag-research ng ligtas at scientifically backed na paraan upang mapabuti ang kanyang kalusugan, performance, at overall confidence. Doon niya nalaman na may dalawang kategorya ng approaches, medical at natural methods, at parehong may papel sa pagpapabuti ng kanyang kondisyon. Medical ways para sa totoong enhancement. one. Penis traction device, isa itong medical device na ginagamit sa ilalim ng doctor supervision. Ang device ay dahan-dahang nagtutulak at nagte-stretch ng penile tissue sa loob ng ilang oras bawat araw. Sa pagdaan ng ilang buwan, unti-unting napapansin ang pagbabago sa length, kadalasan one to two centimeters sa visual measurement. Bukod sa physical change, malaking boost ito sa confidence ni Lucas dahil naramdaman niyang may control siya sa kanyang katawan. Importanteng tandaan, hindi instant ang resulta, consistent na paggamit at tamang gabay ng doktor ang susi. two. Filler injection, girth enhancement. Upang mapunan ang kulang sa lapad, nagpa-procedure si Lucas sa isang lisensyadong clinic. Ginagamit dito ang hyaluronic acid filler na safe kung medically supervised. Ang resulta ay instant ang fullness, nakikita agad ang mas puno at mas malakas ang manoy. Bukod sa visual na pagbabago, may psychological effect din. Naramdaman ni Lucas na mas confident sa intimate moments at mas relaxed sa mga relasyon niya. Ito ay temporary, kaya may maintenance schedule para mapanatili ang epekto. three. Hormone therapy. Dahil may slight hormonal imbalance si Lucas, sinuri ng doktor ang kanyang testosterone level. Kapag mababa ang testosterone, direktang naapektuhan ang lakas, libido, at fullness ng manoy. Sa tamang testosterone replacement therapy, bumalik ang hormone levels niya sa normal.
Resulta, mas matibay ang lakas, mas full ang blood flow, mas natural ang performance.
Lucas naramdaman na iba ang energy level at overall confidence niya pagkatapos ng therapy. Ito ay safe kung sinusubaybayan ng doktor at may regular na monitoring.
four. Vacuum pump therapy. Ginamit ni Lucas ang F D A-approved vacuum pump sa ilalim ng supervision para sa blood flow training. Paano ito gumagana? Nagpapasok ng hangin sa loob ng cylinder para punuin ng dugo ang manoy, nagre-resulta sa mas matibay at fuller lakas. Bukod sa temporary enhancement, nakakatulong rin ito sa therapy sa erectile dysfunction at sa pag-maintain ng healthy penile tissue. Lucas natutunan ang tamang teknik para hindi ma-injure ang tissue at nagkaroon ng panandaliang boost sa confidence tuwing gagamitin. five. Surgical options, last resort.
May dalawang uri ng surgical procedure na ginagamit sa klinika. Ligament release surgery, nagpapalabas ng nakatagong parte ng manoy para madagdag ng visual length, karaniwan one to two centimeters. Dermal graft, ginagamit para dagdag lapad o girth. Mahalagang tandaan, may risk ito ng complications tulad ng infection o altered sensitivity.
Lucas ay nalaman ang opsyon na ito, pero ginamit lamang bilang huling hakbang kung medically needed. Natural ways para sa lakas, tigas at fullness. Kapag mataas ang tiyan o bilbil, natatakpan ang base ng manoy, kaya kahit normal ang laki, ay mukhang maiksi. Lucas nagbawas ng timbang sa pamamagitan ng balanced diet at exercise, at unti-unting lumitaw ang tunay na haba ng manoy. Bukod sa physical effect, ang pagbaba ng timbang ay nakatulong sa pag-boost ng self-esteem, kaya mas confident siya sa intimate moments. Ang regular cardio exercises tulad ng brisk walking, swimming o cycling ay nagpapalakas ng puso at ugat. Resulta, mas efficient ang blood circulation, kaya mas matibay, mas puno, at mas full ang lakas. Lucas nakita na kapag consistent siya sa exercise, mas matagal at mas controlled ang kanyang performance. Ito rin ay nakakatulong sa stress reduction at overall well-being. Pinapalakas ng Kegel exercises ang pelvic floor muscles. Ang mas malakas na pelvic muscles ay may kakayahang humawak ng mas maraming dugo sa manoy. Kaya, mas matagal ang lakas, mas kontrolado ang performance, mas puno at buo ang appearance. Lucas nag-set ng routine. Ilang sets bawat araw at nakita niya ang improvement sa control at satisfaction. nine. Healthy diet. Ang pagkain ng nutrient-rich foods ay nakakatulong sa vascular health. Mga pagkain tulad ng kamatis, lycopene, isda at omega three fatty acids, nuts at berries ay nagpapabuti ng blood flow at tissue health. Lucas nagdagdag mga ito sa diet niya at naramdaman ang increase sa energy at tigas. ten. Less stress, enough sleep.
Stress at kakulangan sa tulog ay direktang nakakaapekto sa testosterone at blood flow. Kapag well-rested, nakokontrol ang hormone level at mas efficient ang lakas at performance. Lucas natutunan na ang tamang sleep routine at stress management ay mahalaga sa overall sexual health at hindi lang sa appearance. Dahil sa kombinasyon ng medical guidance at natural lifestyle, unti-unti nabawi ni Lucas ang kanyang confidence at satisfaction. Natuto siya na ang tamang impormasyon at guidance ay mahalaga. Consistency sa exercises, diet, at lifestyle choices ay may malaking epekto. Hindi lang physical size ang sukatan ng kakayahan, kundi overall health at confidence. Sa bawat hakbang, kahit maliit, may progreso. Para kay Lucas at sa mga tulad niya, ang pag-aalaga sa sarili at tamang gabay ang pinakamahalaga sa mas malusog at mas masayang intimate life. Maraming salamat sa inyong oras at sa panonood ng video na ito. Sana ay may natutunan kayo tungkol sa mga paraan upang mapabuti ang kalusugan, performance, at kumpiyansa sa sarili, tulad ng kwento ni Lucas at sa mga medical at natural na paraan na ating tinalakay. Kung kayo ay may gustong itanong o may problema sa inyong kalusugan, relasyon o kahit personal na issue, huwag kayong mag-atubiling humingi ng payo. Narito kami para sagutin ang inyong mga katanungan sa abot ng aming kaalaman, batay sa mga pag-aaral, medical sources, at trusted references. Ang bawat tanong ninyo ay mahalaga, at ang layunin natin ay magbigay ng impormasyon at guidance na ligtas, edukado, at makatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay. Kaya huwag mahihiya. Kahit maliit na alalahanin, pwede ninyong i-share at sisikapin nating ipaliwanag ang sagot sa paraang malinaw, friendly, at practical. Maraming salamat ulit sa inyong suporta at hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi at alagaan ang inyong sarili. Parehong sa katawan at sa isip.